Hi guys! So it's December 3, the date that the Lord has made.
And it's our last day.
<laughs> And it's our last day here in Tacloban.
Tapos nakamotor tayo.
So, we're going on a trip. On our favorite rocket ship. Yeah, motor-motor lang. Motor-motor la. Yeah.
Yeah!
<laughs> Tama ba, kuya?
Loka na loka.
So, ayan. Sama si Kuya Kobe, Ate Emmy, and, ano ba yun? Kambing, baka. Manerk. Ayan. So, let's go! Habulin natin yung sunrise kaso <laughs> umangat na siya eh. <laughs> Ayun. Saya.
Hindi siya nagpakita.
Punta kami ng San Juanico Bridge, boy.
Diba?
Ay, di ba ba? Excited ako eh. <laughs> So, morning stroll with the gang. <laughs> Kala mo naman talaga. So, hello, Tacloban. Baka malaglag yung cellphone ko. Yeah! Come on.
More than enough. Yung people hindi sila nag-iipos
Dito kami nagbukas. Nakakatawa tayo kasi we're here at Lotlot Store.
In the morning.
Are we going? Siyempre, we're going down.
Yeah.
We're going down. Say hi!
Oh!
Yes! Morning!
Maupay na. Aga.
Aga. Yes.
Ano?
Walang mga.
Haiyo. Haiyo nga tanan.
Yes!
1, 2, 3, go.
Maupay na aga sa haiyo nga tanan.
Haiyong nga tanan.
Yeah.
Yay! So we're here at, anong boulevard to?
I don't know.
Buko.
Baywalk.
Kandahog eh. Nasa Kandahog.
Ayan, Kandahog.
Buko Boulevard.
Buko <laughs> Boulevard kasi
Yeah, dahil madaming buko.
Mali.
<laughs>
Mali yun.
Ah, mali ba?
so malapit kami sa dagat. Pero meron siyang parang baywalk na ano. Ayun. Are you happy, te?
Of course.
Yeah.
How about you?
Of course.
With H.
<laughs> With H.
Of course.
Kuya Kobe. <laughs> Lead. <laughs> De joke lang.
Yeah.
Wag na, wag na.
Ah, Kuya Kubi?
Kuya Kobe.
Thanksgiving.
Thanksgiving, Kuya Kobe.
Yeah.
Wait lang, guys.
Gusto niyo bang una mo? Agad.
Akyat bahay yarn, te.
Grabe. Sige, Jovel.
Sige na, kuya. Ipinatawag ko kayong lahat pamula dyan hanggang
Uy, sa isang phone ko ah, madam.
ito. Apa.
Okay.
Upang!
Go lang, go lang, go lang.
Yan. Pinatawag ko kayong lahat upang. Sige, mangisda lang kayo.
Hello, Arn. Arn. Ah, sige, sakto lang ito. Ah, sakto lang ito. 7, 8, pagbalik. Ah, sige, kaya. Basta mga 10, okay na. Today is December 3. 22 days na lang. Pasko na!
Merry Christmas!
Merry Christmas, everyone!
Eh, kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus.
Muna ang aming Christmas. <laughs> Tagging, wala na lang. Nakalimutan ko kung sino itatag ko. <laughs> Woo, saya!
Sabay ganun eh.
Yay!
Darating na Kapaskuhan. Magbukuhan tayo.
Mukha.
Alam niyo ba kung bakit buko?
Bakit?
Kasi buhay ko yan eh.
Buhay ko. Ten, ten, ten,
Sino nga yung ano, yung kumanta ng
Cheryl.
ten.
Jairely?
What's that? Sabang daw, meron daw dun.
Yung the river and the sea meets.
Dun? Where the river and the sea meets.
Yan.
Sabang. Dito, dito.
Doon sa may lighthouse.
Ah, dito.
Yan.
Oh, bakit siya, ano, delikado?
Kasi nagpapaiba-iba siya ng
Alright.
level. So, nangyayari sa lugar na yan, dito, kahit nasa gitna ka na ng dagat, taga dito pa rin.
Oh.
<laughs> Nasa gitna ka na.
Bakit delikado?
Kasi anytime pwedeng tumaas. So, di mo alam na baka yung sunod mong step, eh malalim na.
Pwedeng lumalim right away.
Oh, amazing.
So, pag hindi ka handa, pag hindi ka marunong lumangoy, pwede ka madisgrasya.
So, hindi... Oo.
So, siguro may ngilan-ngilan meron na rin dyang accident or incident where meron talagang nalunod. So guys, ingat lang po tayo pag tayo naliligo sa dagat.
Okay.
Make sure na meron tayong kasama na nagbabantay sa atin in case na may mangyari sa atin, di ba?
Galing ng tour guide natin, ano?
Okay lang mag-enjoy basta samahan po ng konting ingat.
Okay po.
Right?
So, ano po masasabi niyo, Mayora?
Ang galing ng tour guide natin.
Yeah. Magkano po yung ano niyo, sinisweldo niyo sa kanya?
Depende pa mamaya kung gagalingan niya pa hanggang sa matapos ang ating trip dito. So, huwag kalimutan, Mayo 1, Emi Aseo, number 1 sa balota.
Tapos ko nga yan sa ano.
Huwag kalimutan, Emi Aseo, numero 1 sa balota.
Yeah.
Nakalimutan ko na. <laughs>
<laughs> Tawid tayo. Yan na! Let's go book ourselves. Buko.
Yes, let's go!
Buko. Hindi ba ano yun pag wala pang laman dyan? Tapos, uy, sa'yo tayo, baka masaktan tiyan mo.
Actually, nag-umatrason. Masaktan ako.
Masaktan ang tiyan mo. Mapagsaktan ang tiyan mo.
Baka sabihin mo naman, guys, tapos sa gawa.
Ay, sorry. Wait lang. Ang hirap naman ito. So, ayan guys. Wait lang.
Baka, yun.
Yan. <laughs> Ayan yun eh.
We just have to wait for the car to become
Tawid lang tayo. Yes! Saya. Lahat kinukunan eh. Minsan lang nandito eh. Matagal na ulit maulit.
front line.
Hindi mo alam kung mauulit eh, diba?
Okay.
Oo. So we have to document everything.
Let's move.
Yes! Let's move. Alright. Alright.
Pili kayo. So like,
Kahit ano. Daran! Buko, buko is life. Buhay ko. So, yan guys. We're done eating buko. Charan! And, ayan na yung araw. Charan! So, ang plan natin this morning is, uwi muna kami to eat breakfast.
Eat breakfast.
And then, punta kami kina Arlan. Kukunin yung sasakyan tsaka sila. Tapos pupunta kami sa San Juanico Bridge. Tsaka kung saan-saan pa. And then, sa 12 o'clock, punta kami sa...
Then, 10 o'clock may reko pa.
Ay, may reko pa. Tapos meron mass ng 12 lunch. Tapos confession and then kung saan man. Yes, amen.
Hanggang sa malapit ng nahuman na.
<laughs> Sure. <laughs>
human na.
Human na.
Human na. Ganon din yun dito.
Yun o. Ang ganda naman. Pag ano niya. Yan o.
Yung picture.
Ayan.
It is finished.
<laughs> Lord, salamat.
Kawawa yung aso.
Ah, kasi nabuhol siya. Ayos.
Organ.
Oh. Na ano siya. Okay. Yung tali, kuya. Na ano siya eh. Yun pala, naman. <laughs> Cute! Yay!
Malaya ka na.
<laughs> Pasok, Moira. Malaya.
Thank you for saving the dog.
<laughs> Thank you, Kobe the Saver. <laughs> Kobe. Ay, alam ko na kung bakit.
Tayo ko yan eh.
Trained na trained.
<laughs> Train na train, kuys.
Hindi nilagay ito.
Ay, sorry.
Chloe. Chloe. Hi. Cute. <laughs> Hi.
Bite, bite, Chloe, bite.
Hi, guys!
Yeah.
Maupay na aga.
<laughs> Maupay nga aga.
Ay, hello ba?
Ay, lobat na yan.
Nangyari?
Yes, hello, Art and Kikobi and Kiana and Emmy and Art. Yes, now we're back here in what do you
The Buko
Tutok mo.
call this?
Boulevard.
The Buko Boulevard. Yes, that's right.
Yeah.
Because there's a lot of yeah, as you can see there.
Buko, as you can see.
Yeah, there. Yeah.
Oh, ito tayo.
<laughs> Yeah, diyan kami nagbuko kanina. Tapos ngayon, where are we going?
Where are we going?
We're going to the place where we belong, Sweet Virginia, California.
Kainin niyo muna yun, baka gutom ulit. <laughs>
Country road, take me home
Yan. So,
Ayan, gano'n na yan.
to the place
ayun kaya Buko Boulevard.
Ate, kung magmamuse ka, pwede naman kumonek sa
where I belong, Sweet
Bluetooth.
Oo.
Virginia,
Ah, sige. Ayan, so, kakanta kami muna ng
Mountain
Saan nga tayo?
Britney Spears. We're here at, ano, the MacArthur.
take me home, country road.
Yeah. Oh, yeah.
Yeah.
<laughs>
Dito kami naglakad.
Oh, yeah. Yeah, naglakad kami dyan eh. Hindi ata kita, pero, Ayan. Ayan, ayan. Ay, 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 kuya, may van. Nawala. Ay, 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 ay. <laughs> Ayun! Kuya Arlan. Yeah.
Yeah.
Yan. Okay. So, where are we going, kuya?
We're going to San Juanico Bridge.
Yeah! <laughs> Let's go. Let's go, let's go.
Yung dating nasa libro lang.
Yung dating nasa libro lang ngayon.
Yeah. Totoo.
Ay, kailangan humalik sa lupa.
Nakapunta na ako dun eh.
Ay, ako pala yun.
Twice.
<laughs>
<laughs> Twice na, ma'am. <laughs> Ikaw, mga halik.
Oh no. <laughs> Hindi, wag na.
Sa lupa, oh.
Okay lang yun, nakadaan ako doon nung sa papuntang Northern Samar at pabalik. So, ayan. And DepEd later. Ano nga kuya tawag mo dito? Yung mga government center nila to.
Government Center.
Yung malapit sa MacArthur.
Kasi lahat ng mga government offices ay nandito.
Ayun, nandito. Okay. So, ayan. As you can see, the red car. Ayan. <laughs> Hindi. Alam nyo, si Mayora kasi ipinatawag ang kanyang tour guide para
Oo nga. Parang ikot.
iikot tayo. Salamat, Mayora, for your service for us.
Walang anuman.
<laughs>
Sa Mayo 1, Emi Asejo, numero 1 sa balota.
Yeah.
Huwag kalimutan.
Yeah. Okay. So, sige.
Ito na Boy Scout.
Yun na si Boy Scout, yung
Yung voice na ang tagal. Yan o, galing.
Wow.
wow. Ay, ginagawa. Wow!
Wow.
Yes.
Wow.
Wow!
<laughs>
Nice!
Thank you, guys.
Lodi!
Lodi ka po.
Lodi! Si Kuya.
No hands. I wanna be.
No one's...
Ay, yes, opo. Sige. Ano yun natin? I-dub natin sila. Bakit ganyan yung ID mo? Ano nakalagay dyan? Huwag mo nang pakialaman yan. Maayos na yung uniform ko. Ano ba? Sige, alis na ako ah.
Kuya yan. Oh, alam niyo ba na kuya yan
Oh, wait lang.
Ah, yes.
ko?
Mag-lunch na tayo together. Mamaya. Mag-iingat ka doon.
Yes,
Si Kuya Benji.
Sige.
Mga red doors yung nakalagay sa mga hotel.
Alin? Alin ang sasalubungin mo, kuya?
Yan, HPG sa lubungan mo yan.
Yung...
Yung?
HPG.
Ano yun?
Highway Patrol Group.
Highway Patrol.
Ano na nang huli?
Nasaan?
Ay, nawala na.
Wala na. So, pakituro?
Yun po.
Alin po? Truck?
Nasaan ba?
Ayun. Yan.
Basta nakikita nyo. Oo.
Ayan na po ang mga San Juanico Bridge, mga kapatid.
Tapos papailawan natin yan ngayong umaga kasi pupunta kayo.
Yo.
Yeah, 1, 2, 3.
Yes, thank you ah. <laughs> Wala eh. Hindi kita, no?
2 kilometers yan ano, diba? Yung sa
Uy.
Yung may bahay doon, oh.
Dapat doon kayo nag-stay on.
Saan? Sa island?
Oo.
Oo.
Tunay na island yan or like...
Pahirapan yung pag ano.
Tunay.
Alright.
Langoy lang ang daan.
<laughs> Bagay, malapit naman.
Tunnel ni Mayor.
Tanaw mo naman kasi. So, ayan po mga kapatid. Makikita niyo po dito sa ating gawing kanan ang San Juanico Bridge. Ano to? Oval. Wala lang.
Gagawa.
Tinapyas lang yung ano, yung bundok.
Gagawa niya daan.
Ang daan yan, no? Papunta lang.
Eh.
Hindi na mag-Holy Week yung mga tao.
Ah, yan yung inakit na bundok. Pag Holy Week.
Hindi ate.
Iba pa.
<laughs> Joke lang yan.
Sa puso niyo na po kami.
Leaving Tacloban. Aray ko naman!
<laughs>
Maaga ka!
My bags are packed, I'm
Sir, back. I'm ready to
Kung merong alis,
ready to go.
go.
may bagong darating.
Oh.
Sino? Sino daw ulan?
Sino? Welcome to summer.
Welcome to summer. Yung dara to summer.
Sino yun? Ah, okay.
Gusto niyo ba dito magpa-picture muna dito sa...
Yes, opo, please.
Yeah.
Opo. Yeah.
Picture kita.
Yeah, yeah. Okay.
Eh.
Para po.
Sige ma'am.
Alayon. <laughs>
Ah, ano? A tiger.
Marunong ka na, te, ah.
Kayo kasama ko eh.
Ayan. So, as you can see, on your left. So, ayan po mga kapatid. Ano po?
Kayo na.
Nandito na po tayo sa ating destinasyon. Ang San Juanico Bridge na dating nakikita ko lamang sa mga libro, ngayon ay nandito na kami.
Mukha mo.
So, magpa-picture lang ako mga kapatid. Bale, itong San Juanico Bridge ay ang tulay ng mga papuntang Samar from Leyte at mga papuntang Leyte from Samar.
So welcome to San Juanico Bridge.
Yan. Welcome to Mobile Legends. So, we're now entering. We're now, anong tawag mo dun?
Sorry.
We're now going, passing through.
Yes, yes, passing through the San Juanico
Wow! Passing through!
You know?
Bridge.
Yon!
2-kilometer bridge connecting Leyte to Samar.
Leyte and Samar.
Kala sasabihin, connecting you and me.
Yon!
Yan!
Ganun hugot eh.
Iba taga Samar, Jovel.
Dapat ngayon yata bukas para din nakikita na.
At
Lagi mas open na to na view.
Oo.
Ay.
Ang picture na an angle na to Roma.
pwede bang mag-stop dyan sa
Oo, kanate Roma.
Sa gitna, bababa.
ano?
Mas lakad na lang kayo doon pababa.
Sige. G. Let's go.
Hulog na natin sila.
Wag medyo ano, sites.
<laughs>
May takot ka ba sa...
As ate, gumagalaw to.
Magsiswimming kita automatic.
Ha? <laughs> Lan, sige, umpisa mo na. <laughs>
Pag may dumaan na malaking truck.
Naligo na kayo, ate? Ay, ate mo naligo na ate.
Negative. Ay, oo. Naligo na. Grabe ka naman sa akin.
Hindi kasi dito na tayo maligo.
Ah, okay. Dun gusto ko sa island na yan. Wow. Ang ganda naman. Maintained. Maintained yung island. Island.
Okay, baba
Island.
Saan pa yan?
na tayo.
Oh, sige, okay na.
May baka malaglag yung cellphone ko.
Huwag na.
Touchdown San Juanico Bridge! Woo!
Sa lupa.
Halik muna ako sa lupa. Tsa! Hindi, dito na lang.
Oo,
Oh my gosh! Sobrang lalim! Ay, char ako.
parang gumagalaw pag nakasilip ka eh, no?
Oh my God.
Ito, no? Pagka maalog.
Guys.
O, diba?
Yeah, I can feel the alog.
Group picture tayo.
Ate, ano mafe-feel mo?
Oh my gosh!
<laughs> Natatakot ka?
Wait! <laughs> Natakot ako. Sobrang taas! Like, grabe kiyans.
Ito na ate.
Pag may mga ano, pag may mga dumadaan na truck, may nag-aano siya.
Mga... Ito.
Oh my gosh! <laughs> Nagva-vibrate! Wait lang. Oh, guys.
Picturean ka muna namin dito, ate.
Sige, very, kita nyo, <laughs> very supportive si Arn.
Very supportive.
Sige. So guys, reaction video. Anong reaction ko na po? Ang reaction ko ay nakakatakot <laughs> dito. Dahil, ayan, may mga motorista sa gilid at merong malalim na server dito. Wait lang, ayokong tumingin. Mahangin dito, guys. Medyo malayo pa yung ano, yung pag-iikutan ni Kuya Kobe, umikot siya. Tapos, ito na nga yun. Hi, Arn. Let's go.
Ito yung magandang view kasi ito makikita.
Ah, so bababa talaga tayo. Ah, sige. So, ito yung exercise namin this morning. Oh my God. Hindi naman. May aftershock. Aftershock. Ito parang maintained, no? Itong island na to. Ayan, guys.
Pero, pansin mo ate, parang may mga part dyan may mga ikot.
Umiikot?
Ano daw?
May mga part daw dyan na umiikot.
Anong tawag dito?
Sabang? Sabang? Ano yun?
Ay, hindi. Pagsabang, yung where the river and sea meets. Where the river and the ocean meet. Yeah.
Maan.
The ocean. What's the difference between sea and ocean?
Oh, biology.
Di ko alam eh. Uy, Arlan.
Uy.
Ay! Napindot ko yung ano. Ano? Ay, ito.
Namimigay ka ng alcohol.
Ito. Ocean. Ocean expert. Let's meet the sea expert. So, what's the difference between sea and ocean?
<laughs>
So, are we here over the sea or over the ocean?
Ulitin ko kaya. Definitely.
Over the bridge.
Yung ocean kasi mas malaki na ano.
Ah, wow! Kala ko kapag... Di nga. Ano yan? Seryosong tanong.
Parang like yung Pacific Ocean, Indian Ocean, Atlantic Ocean.
Ah!
Yan lang yung mga kinoconsider na ocean. So the rest na smaller na
Mm.
Ate Karen, welcome then to your
body of water, sea na yun.
Mm.
island.
As long as, ano yun, salt water.
Mm. So, anong...
Ano daw? Sorry, na-curious ako.
Hindi, gawa-gawa ko lang yun.
Yeah, sige.
Yeah.
<laughs>
Nakakadalawa ka na sa akin.
Hindi, parang lima lang ba yun?
Galing.
Yung mga kinoconsider lang ng ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, yung sa Antarctic Ocean. <laughs>
Eh, parang Arctic, Arctic.
Oo, yung mga bigger na body of water. So the rest, sea na siya. As long as
Ay, kaya man-made ate kasi may may-ari ata.
Ah, may may-ari po dito guys yung island sa middle of the sea. So, ano, yung Tagalog, dagat at karagatan.
Mas maganda yung pag-picture.
Magkaiba yon?
Kaya ko yung dagat sea.
Oo, feeling ko.
Tapos yung karagatan.
Oo.
Ocean. Oh, karagatang Pasipiko. Wow! <laughs> So, ayan.
Actually, walang dagat Pacific.
And, wait guys, may tumatawag.